Good day, mga Chang! Another day, another vlog! For today's video po ay ang kuhang ito ay sa Bicol! At ito po ay sa Lagonoy. At ayan, si Nakikay po ay nasa bundok at kasama po niya si Angie. At ayan po ay mga pinsanin ni Kikay. Ayan, at ang daming alaga ni Angie. Ayan, at talaga namang malulusog. At ayan daw po yata ay gagawing inahin. At yung iba naman po ay palakihin or patabain. Ayan, at kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, please subscribe po sa ating small YouTube channel para palagi tayong updated. Maraming salamat po!
Lang, papakita ko yung ano, gumuho. Ito yung gumuho nung bagyong Karin. What? Ay, Christine. Yan. Yan si Dada. Ayun si Mami Ruby.
Pulang katalbos.
Pang-ulam mamaya.
Pangkembot-kembot. Ang sarap ito ilaga. Talbos. Ayan, tingnan mo yung pula. Ang ganda, oh. Ang ganda.
Pag nag-star ka sa
Diyan kami galing.
Kay Mami, ano mo?
Ba't naman may harang sa ganyan daw?
Hindi, ito kaya naman, di sa kato naman di sa tower.
Yan pa. Pag ganyan yan, kuya, oh. Ay,
Sa tower na yun.
Pero may sakop pa ng lupa doon.
Opo.
Ang gawin doon, lagyan na rin ng mga puno.
Kailan?
Ayun nga po.
Taniman na ng
Magkano na ngayon ang biik dito?
3.5.
Paano ini isa-isa lang nila? Video mo. Dapat ganda dito kung may drone, no? Wow.
Ilang buwan na to, G?
Ano na yun? 6 months.
Itong malaki?
O, mag 7 months.
Nagkuha man ako.
Gusto niya pa, oh. Gutom pa yung isa mo.
Hi! Ginamit na yung tora-tora ni Bursyok. One wait lang, nandi kakarating lang dito sa hacienda eh.
Maganda doon.
Naubos sa daga? Apili ba yan to? Brown yung kainin mo.
Sige.
Pwede na yan kainin.
Sige nga, <coughs> tikman mo.
Kalma ma, kalma.
Kami nga dati ganyan lang eh.
Pwede na yan, balat.
Yung bunga ng kalamansi yun sa baba, oh, dapat yun ang harvest eh.
Sige, kainin mo din.
Oo.
Dali na yan kasi.
Dali na kasi yan. Huwag ka na Uy, maulog pa kita
Nagdarambik. Iyan,
Boom! Picture ka dan, dali, picturean kita. Nasa
Ayoko, di na ako makakapag-
Dungo daw sa Bicol.
Oo.
Yung ano daw, Mami Ruby, Mami Ruby, dungo na ako. <laughs> Tama na ako ng Bicol.
Sabi. <laughs> 1, 2, 3. Wow! <laughs>
Dapat kumuha ka ng lagay na doon. May
Meron na si anak.
<laughs> Si Mami.
Kam-kam.
Bayan po at nagdadatingan na ang mga turista at maliligo sila sa Busay Libmanan Hidden Spring. Woo!
Oh, hi daw kayo.
Hi muna sa vlog ni Chang.
Hey, hi, hi, fans.
<laughs> Hi, fans.
At ito nga pala ay isa sa mga sikat na paliguan dito sa Bicol. At ayan, talagang kailangan dayuhin. Kaya punta na kayo dahil ang entrance po dito ay 10 pesos lang sa mga kids at sa adult naman po ay 20 pesos.
Ganyan din dati pa talon-talon na may life jacket.
Hmm. Oh.
Sumunod ka, wala lang.
Oh.
Opo.
Mag-ingat ka kasi madulas ha.
Saglit lang ah, pa-plastic ko muna to.
Okay na! <laughs> Ang tagal, ngalay na ako.
Rap, anin mo nga si Madison tatalon. Hindi yan marunong lumangoy eh. Wow, ang yabang mo, gago ka.
Dito yan.
Kayo, para sunod-sunod na. Te, tulong ka na kasi para mabilis tayo. Saka yung adobo dyan, di ba, nandyan?
Thank you for always watching mga Chang. Sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat po. Babu! Good day everyone!